Tara mga idol, magandang araw. Tara, mag-prepare ako mga idol ng mga ng aking lulutuin. Yan, kalabasa. Magginataan tayo ng kalabasa. Ayan yung ating sahog. Ayan, hipon. Nabili ko yan kahapon ay kagabi. Ayan, tara. Hiwain ko muna yung mga yung ating kalabasa mga idol. Prepare ko para pagbaba ko mamaya, eh, okay na. Ayan, yung aking uh, maliit na lamesa. Oh, kape. <laughs> Yung aking salamin. <laughs> Ayan. Ayan. May dalang tinapay. Pakulo ng tubig. Ayan. Ayan yung ano, sa aking maliit na lamesa. Okay. Tara, hiwain muna natin ito mga idol. Ayan na mga idol. Tapos na tayo maghiwa ng uh, kalabasa at saka yung bawang sibuyas, saka yung sili natin. Ayan, ito yung gagamitin natin gata. Ayan. Coco Mama. Ayan. Tara, mag uh, baba na tayo sa kitchen. Ayan, madami-dami yung ating kalabasa na nabili. Pero okay lang yan. Hindi naman yan masisira kasi meron na kaming uh, rep na paglalagyan. Okay. Ayan yung aming munting rep. Ayan. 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 Kompleto na yan. Andun yung uh, may grapes. Ayan. Tapos yung aking mga pinamili. Ayan, yung natirang hipon, isda at saka pusit yan. May pusit. Ayan. Sunod na yan. Mga idol, magpainit na tayo. Mag, uh, ano na tayo. Gisahin na natin yung ano, bawang saka sibuyas. Ayan na. Mainit na. Lagay na natin yung ating bawang. Haluin lang natin yung aroma.
Ayan, sunod na natin yung sibuyas at saka ayan, palabasin lang natin yung aroma ng sibuyas. Okay. Ayan na mga idol, okay na. Sunod na natin yung hipon. Ayan. Kunti lang yung hipon na linagay ko kasi malaki naman. Hinati ko lang yung aking hipon na binili. Ayan. Ayan mga idol. Sunod na natin yung ating gata. Lagyan niya natin ng konting tubig kasi kakanggata naman yan. Ayan, two hundred milliliters lang din pala yung idadagdag ko. Ayan. Haluin lang natin. Saka natin ilalagay na yung ating kalabasa. Lagyan na natin ng asin mga idol. Ayan, ganyan lang yung asin natin. Okay. Hintayin lang natin kumulo. Ayan na mga idol, kumukulo na yung ating gata. Ayan, ilagay na natin yung ating uh, kalabasa. Ayan. Ayan, sakto lang po yung ating sabaw. Lang maluto yung ating uh, kalabasa.
Ayan. Takpan muna po natin. Papakuluin muna natin bago natin takpan kasi para hindi magkwarta yung ating gata. Okay. Ayan na mga idol. Kumukulo na. Malapit nang maluto yung ating kalabasa. Ano, tikman na natin kung anong kulang. Yun, okay na po yung lasa. Lagyan na lang natin siya ng Ajinomoto. Yun yung ating panimpla. Okay, na. Ito lang, konti. Yan, ah. Konting oras na lang po yan. Maluluto na yung ating kalabasa. Takpan natin para magpantay yung luto. Okay. Ayan na mga idol, luto na yung ating ginataang kalabasa na may, yun, sakto lang. Sakto lang ang pagkaluto. Ginataang kalabasa na may hipon. Okay. Yan. Okay na yan. Takpan na natin. Ayan na po yung ating eh, ginataang kalabasa na may sahog na hipon. Ayan, hanggang dito na lang po. At maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. Yan, magpapak lang po tayo ng uh, ulam. Hindi na tayo magra-rice. Yan lang. Kalabasa lang ang pagkain natin. Yan. Hmm. Sarap, mga idol. Sakto yung anghang. Okay. Bye-bye. God bless.